Hi guys! Welcome to my vlog. This is your Liza's vlog. For today's video, wala. <laughs> Nagbabantay lang ako dito sa tindahan. Diretso ang oras ko ngayon dahil wala dito yung <laughs> kapalitan ko. Nag-swimming. Advance yung birthday ng papa niya. Na yung mga ano, mga katrabaho niya. Yo ako, gusto ko sa maligo yung kayo, buong pamilya kayo. Sama-sama. Kaya ayoko yung ano, <laughs> ibang tao. Ang dami kasi niya ng mga katrabaho niya, di ba? Basta, gusto ko kami lang, pamilya. Eh, may inuman kasi yun eh. Ayoko yung kasama ko lasing. Yung malayo pa naman. Sa Bulacan, oh. Tapos nagko-commute kayo, no? Tapos yung kasama mo, lasing-lasing na. So, alam ko yung kasawa, asawa ko, mahilig talaga uminom yan. Ngayon, siyempre hindi mawala doon yung inuman, malamang. Nung kakaray-karay ka ng lasing. Hmm. Tapos sasakay kayo ng jeep. <laughs> Gugustuhin mo ba yun? Hindi ba na hindi ako makapag-swimming, ano? Kaya yun talaga ayaw ko. Buti sana kung dito lang, malapit, malayo eh. Sa Bulacan pa. Doon sa katrabaho niya, malapit kasi doon, doon sa kapitbahay lang daw. Swimming pool lang din naman. Pool, swimming pool lang din. Maligo ako sa yung dagat. Kasi yung dagat, gamot, no? Gamot daw yun eh. Kasi ba maalat ang tubig. Yun daw yung maganda. Lalo sa umaga. Sa dagat, tapos maglakad-lakad ka doon sa buhangin. <coughs> Excuse me. At lakad ka doon sa buhangin kasi dati yung tiyahin ko, binabantayan ko. Malapit lang sa dagat, walking distance lang. Tapos, may stroke yun eh. Namatay yung kalahati ng katawan niya. So ngayon, nung naka, nakahakbang-hakbang na siya, Ano, dinadala ko siya doon sa tabing dagat. Tapos, ginagawa ko, binabaon ko yung buong katawan niya sa buhangin. Mm. Tapos, eh, labas lang naman yung ano, yung pinakamukha ulo niya nakalabas lang. Yun pala, mabilis pala yun makagaling. Mm-mm. Kasi, nung ano na, lagi ko yung ginagawa sa kanya eh. Dinadala ko siya lagi yun sa tabi ng ano, tapos, minsan-minsan ko lang siya binabaon. Yung katawan lang niya. Tapos, mm nakalakad siya na ano, medyo patalsik pa rin naman yung, hindi naman totally talaga na ano, pero nakakalakad siya mag-isa. Nakakalakad na siya mag-isa, hindi na siya akayin, pero medyo patalsik ng onti yung paa niya. At least nakalakad siyang mag-isa, hindi na, hindi na niya kailangan ng may akay, no? Mm, kaya maganda talaga pag dagat, maligo ka doon. Mm-mm. Share ko lang <laughs> yung alam ko lang doon sa dagat. Oo. Kasi na-try ko na yung tiyahin ko. Mm. Ayan. Thank you for watching guys. Kung nagustuhan nyo ang aking yun sinasabi. <laughs> Share and like, comment guys. Thank you.